Okay, mga detective, so magandang umaga. So dito po sa amin ngayon ay makulimlim. Kaya tapos lang po yung ulan. So nasa bahay tayo kanina. Ay, wala naman tayong gagawin. So namasyal ho tayo dito sa ating bukid. Ito yung bukid ko, no? Na yung lupa nito ay may halong buhangin. So hindi kagandahan yung lupa nito. Pero kahit papaano, yung ating mais, ayan oh, namumulaklak na. Oh. Ayan. May mga konting lumalabas na, ayan. Meron na ako, pa isa-isa pa lang. Tapos namumulaklak na. Oh. Pansin ko sa bulaklak niya mga detective ay malalaki yung malalapad yung kwan niya. Yung bulaklak niya, maganda yung bulaklak nitong ating mais ngayon. So napansin ko lang. <clears throat> Tapos yung kanilang dahon, kung napansin nyo, eto. Ayan oh, green na green. So sana malalaki yung bunga saka mabigat to, sana. So tingnan natin, ikutin pa natin sa banda dito. Ayan oh. Ito yung ating mais ngayon. So malalapad ho yung itong dahon ng ating mais. Itong binhi ko na to ay nabili ko sa aking kakilala. Binili ko. So tinry ko. So first time ko magtanim ng ganitong binhi. Ewan ko, wala pang kwan, wala pang pangalan. <laughs> So ito, pero ang lalapad ng kwan, oh. Tapos berdeng berde pa. Tapos yung bulaklak niya, ayan oh, lapit natin. Namumulaklak na. So malapit natin makita, no, yung magiging resulta. Yung ating paghihirap, pag-abono, pag-spray, lahat. So tayo ho gumagawa niyan. So siyempre pag mag-aabono tayo, kasama rin natin yung isang anak natin at saka yung ating bayaw. Tatlo ho kami nag-abono rito. Yan. Kung kita nyo sa aking mais ngayon. Yan. So hindi natin pwede pasukin sa loob dahil wala tayong jacket. Wala tayong mask kasi makati yan. Yan o. So itong gilid-gilid na lang mga detective. Okay, so ito po yung aking na-share ngayon araw na to. So ito, na-applyan ko ng kwanto. Yung abono natin, 4600 na sunrise. Tapos nilagyan ko ng hinaluan ko ng triple 14 mix. Pero mas marami yung kwan mga detective, yung 4600. So nilagay ko na kwan dito, Kwanto, isa't kalahati, ay isang kwan dito, isang triple 14 sa isang sako, saka dalawang 4600, pero hindi na ilagay lahat. Ang bali tatlong sako, pero ang nai-apply ko lang dito ay dalawa't kalahati. So yung mixture ko dito. So isang bag na triple 14, dalawang sakong o dalawang bag na 4600, pero dalawa't kalahati lang nilagay ko rito. Kasi ang area po nito mga liteknik ay maliit lang. Walang kuwan lang to, 6,000 po yung area nito. So maliit lang. Okay. So pag may time tayo, punta tayo sa kabila. Then papakita ko rin sa inyo kung ano yung resulta nun. Tapos doon, hindi pa ako nakapag-abono doon sa may isa't kalahating hektarya doon. Dahil masama ito panahon. Ngayon sana ako mag-abono doon mga liteknik, kaso hindi maganda yung panahon. Kanina umuulan. So mahirap naman pilitin. Baka biglang habang nag-aabono ka, baka biglang umulan. So mamaya magkasakit pa tayo. Okay. So hanggang dito na lang muna ang aking vlog mga liteknik. Sana pa-subscribe sa aking channel, Jay d'technic Vlog. At meron po tayong Facebook account, no? JJ Ochoa. Pa-follow na lang din po. Okay. Maraming salamat. Bye-bye.